Ayan o. Search ko yung ex ko.
Pangalan ay... Hello mga ogag, at dahil may mic na kami, ibig sabihin mayabang na kami. So susulitin natin to, magre-raid tayo. Unahin nating i-raid ang Instagram ni Kuya Bert. Instagram, patingin ng search. Sige, TikTok.
Malinis yan, malinis yan.
Mapagpanggap, mapagpanggap.
Ay, oh.
Oy, ako yan.
Like natin yan. Oh, yan eh.
Sige. Di mo ako madadaan sa ganyan, patingin ng IG. Walang nilinis.
Wala na. Wala, wala yan.
Patingin ng search. Di ako naniniwala sa mukhang yan. Take 3. Bag raid. Patingin ng bag.
Under Armour. Shoutout sa'yo, Under Armour. Baka naman. Clean. Alcohol.
Ah?
Mouthwash para sa mga ano, lab scenes.
Wala tayo doon!
Ay, bakit may ganyan dyan? Office to ah!
Ngayon, puntahan natin kay Mama Al ang kanyang Google search.
Yeah!
Ah!
Ilan? Ko muna kung safe.
Patingin muna ako.
Fuck. Search ko yung ex ko.
Sa Google mo sinearch.
Ah, sige.
Wala, boring.
Okay. Sino si Axel Kane?
Ay, gag!
Why?
Tara, tropa.
Sounds familiar!
Tropa, tropa, tropa. Hello, hello nga pala sa tropa. Ah!
Pa tayo sa ating writer. Up, ay. Dinaan sa laptop. Okay. Parang may nagbabalak pong mag-vacation leave. Yun po yung makikita nyo kay Ate Ali, Tokyo, Korea, Goda. Screenshots reveal, patingin ng gallery. Wow! Natumbok ko! Ay! Teka lang! Bag raid.
Itong malaki, oh, bakit? Laptop, isa pang laptop. Yun lang, oh, yun, tapos na. Mo, <laughs> no, hindi.
Gamot. Okay. Nakita ko kanina eh.
Ayan o.
Ano to?
Libre yan sa mga klinik ah.
Ano yan, condom?
Bakit may candy? Candy, candy, bubble gum.
Akin.
Ang dami niya! Of course!
Grindr reveal. Ha? I, G, I.
Ay, IG. G siya sa IG. Dito na po tayo sa ating editor.
Try me, try me.
Screenshots yun na.
Doon tayo sa ano, deleted album.
Try me.
Oh! Ilabas mo yan!
Ay. Pakita mo yun, pakita mo yun.
Pati cellphone mo gusto na magpakilala.
Sa'yo. Oh, sige.
I, G, I, G, I, G.
Sino ang huling nag-DM sa'yo?
Anong name? Anong name? Anong name mo?
Po ay nagtatrabaho lamang.
Oh, yung pangalawa.
Pangalan ay... Hoy!
I-flip mo yan! I-flip mo yan!
Ay, i-flip ko yan.
I-flip mo yan!
Sino?
I-flip.
Punta tayo sa ating bossing.
Bank account reveal.
Bank account reveal! Bank account reveal!